Dati hindi ganyan ang itsura mo? Anong sabi sa'yo nung nag-x-ray sa'yo?
Gamot lang daw po eh.
Examination reveal no evident bony abnormality noted on the visualized. Gamot lang.
Hmm.
Eh paano yan? Pati nga yung picture mo before. Wala, wala kang makita rito. Malabo yung ano. Malabo yung pagkano. Pero ito may, may diferensya rito sa kanan.
Kaya sabi nung ano, inulit yan, inulit po yung X-ray niya.
Ayos na.
Ha? Malabo eh.
Inulit ng X-ray na yan.
Ano pre? Good?
Oh.
Okay.
Nung hindi po ako.
Okay sa'yo?
Hindi po.
Ba't yung pinakita? Ito, oh, pantay yung mukha niyo. Hmm. Pantay naman, oh.
Oo nga.
Pantay naman. Ngayon, tingnan mo yung lips niya.
Tabingi.
Mm.
Hmm. Hindi po
Yan, yan. Masakit pag ginanga mo?
Ah, oo, sir. Makatito po.
Hindi makanganga si sir.
Nag-lock pala. Dito ka.
Lakcho.
Huwag kang kabahan. Yeah, relax ka lang.
Ito ka ma'am, para makita mo.
Okay, nga nga.
Pwede ko rin videoan yun.
Okay, nga nga. Hmm. Pantay na. Diyan ka lang muna. Huwag mo muna inganga.
Pantay na agad.
Tingnan mo yung lips mo. Tingnan yung lips niya.
Kanina, tabingi.
<laughs>
Pumantay naman.
Ilang oras na po siya nakaganyan?
One week mahigit po yan.
Week na yan, pre.
Okay ka lang?
One week.
One week na?
Ha?
Mga doktor po pinupuntahan po na
Pang umpaw. Okay ka lang?
Nandito po ako eh.
Okay lang, hindi. Sobrang sakit kasi nun. Asan yung ano natin, essentials?
Ito.
Yan.
Hmm.
Yan, akin na yan.
Gusto ko bago. <laughs>
Yan, ito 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 makakatulong essentials.
Ganun mo na yun.
Hmm, ganyan ganyan lang.
Yan. Sobrang sakit kasi ng nararamdaman niya eh. Kita mo nakaganon siya, isang linggo na siya nakaganon. Paano siya kumakain?
Minsan po di na po kumakain.
Kaya hinang-hina na to eh.
<laughs> Minsan noodles lang po tapos opo, sabaw po.
Sabaw-sabaw lang talaga.
May naamoy, may naamoy ka ba?
Ano po.
Gatas, pre.
Pahingin pau pa.
Opa.
Ano yan? Tatakpan ko.
Kailan ka huling kumain? Eh, alugin mo. Ayan.
Kaninang umaga po.
Ah, malamig.
Kaninang umaga?
Ngayong tanghali hindi pa po kumain.
Masakit sa ilong pala eh.
Bilhan niyo siya ng ano, par bigyan mo siya ng ano, ng pagpakulo ka ng kinain. Hinang-hina to. Hindi rin siya makakain na maayos. Pakulo mo ng luya para lumakas siya. Luya lang. Luya, lagyan mo ng konting asin.
Tapang pala to.
Normal to, para siyang mahihimatay. Mahina, mahina na siya, nakakailang kain na lang siya sa isang araw.
Minsan po ano lang po, um, dalawang beses tas konting-konti lang.
Ganyan ka lang. Buksan niyo muna yun, oh. Buksan niyo muna yung bintana. Ganito mag-handle ng mga taong parang hihimatayin. Sobrang ano, gutom na rin to. Gutom, sakit. Okay, inhale, exhale.
Galit ka?
Exhale.
Matapang pala to.
Yan. Inhale. Exhale. Pakulo, nagpakulo na. Inhale. Exhale. Ngayon, unti-unti nyo na siyang pakainin lugaw. Lugaw muna. Kasi magang-magayin din niya. Isang linggo ba naman siya ganun, no? Kung makikita niyo yung picture niya, hindi siya ganun.
Mm.
Lumagotok. Anong ginawa mo?
Ah.
Humikab ka?
<clears throat> Ngumanga lang po ako.
Ngumanga ka lang? Ang ganyan.
Tapos pinilit ko po siyang isara.
Pilit mo isara?
Pinilit ko pong isara ng sinara.
Sige, inhale. Exhale. Yan. Okay ka na? Hindi ka na nahihilo?
Mhm.
Okay.
Hmm.
Thank you, Lord. Baka leak na yan, oh. Nga nga ka konti.
Kasi konek konektado po yung
Ah.
Ang laki no.
ulo niya, ano,
Ah.
Hmm.
masakit hanggang ulo niya, eh.
Sara. Sara. Connected yan dito sa sentido.
Po masakit po hanggang dito daw po niya, oh, kaya
Ulo niya.
Hmm. Diyan ka lang.
hindi po siya nakakatulog.
Hindi ka talaga makakatulog kasi nga sobrang sakit.
Hindi makakain.
Sobrang sakit po.
Na maayos eh.
Hmm.
Hindi nga po, pinapilit ko lang po kumain kasi nag-uminom po um,
Wala kasi nakaganon, no.
Pain reliever.
pain reliever.
Ang hirap talaga pag may lockjaw ka eh.
Tayo sa taas tayo, sa gitna tayo kaya lipangan.
Lang, wag mo na silang ano. Dito lang sila. Bilhan mo na lang lugaw para mabilis.
Oh, dyan na.
Pabili mo ng motor. Kamo yung lugaw na plain lang para makakain. Makabiyahe na kayo na maayos.
Okey po.
Dapat pag mga ganito, sabihin nyo na kagad sa mga staff ko, emergency to.
Oh, galing pa po kaming Pampanga po, idol.
Mm. Pampanga pa po kami.
O, kita mo. Ang tagal nyo nagtiis dyan.
<laughs> Followers po namin.
Naligaw pa kami.
Pagka ganito, nakalock na, wala na, hindi na nakakakain.
Kakaisingit ko kaagad.
Manghihina ka siya. Pag nakareceive pa siya ng sakit, mahihimatay na to.
Nanghihina na siya.
Pero siyempre, kailangan marunong kayo mag-handle ng mga taong medyo mahina na.
Kailangan may baon kayo mga ganito. Yan o, inhaler niya.
Hmm.
Sige, inhale.
Kaya bumili na kayo ng Pau Essential.
Ano?
Pau, essential.
Para ano, pag nahihilo.
Tapos, eto pau na ano.
Pau Liniment.
Kasi sobrang hina na nito, gutom na gutom na to.
Yan.
Tingin pang ano. Hindi, yung pau na.
Mga
Pero, <laughs> sakit na masakit yun dito niya.
Nga daw po.
Tatlong araw hanggang apat, yan, fully recover ka na.
Sa totoo lang po, galing po siyang Tarlac kasi kapatid ko po kasi.
Pagka ganyan par nakita nyo dyan sa clinic, dito, pag nakita nyo,
O kanina sasakyan.
Mm.
sobrang ano na kasi, nakaganon oh. Oh, eh, eh.
Pain at gutom na nagsama.
Oh, nga nga.
Yun.
Sara.
Ayun, thank you Lord.
Oh, pagtandaan mo, pag hihikab ka,
Tsaka pantay na.
chin in.
chin in. I, ito oh.
Sa ilalim po ng ilong.
Oo, pailalim mo to. Okay? Sige nga. Yan, oh, Sara. Okay?
Okay.
Tayo mo yung ano dyan, kumain ka muna, magpalakas ka muna dyan.
Ano daw? Oh.
Ah, paano pwede.
Yung